Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Ayan guys, ito guys, share ko lang ha. Masarap ang bunga nito. Matamis, parang dragon fruits. Ayan. Ayan, nakatikim na ba kayo nitong fruits na to? Ayan, napakasarap guys. So ayan, namunga na ito noon, pero ngayon wala pa. Ayan yung pinagpitasan ko, nakikita nyo. Ayan, ito na rin yung aking lemon grass. Ayan. Maano ito guys, masarap to, pero mali-, mas maliliit lang sa dragon fruit yung bunga niya. Ayan, pero matinik. Thank you for watching. Ayan guys, ito naman yung aking twenty-one J bougainvillea. Dalawa ito, pare sila sa kabila. Ayan, ang ganda guys. Diba? Hmm. Daming bulaklak. Diniligan ko siya ng betchin. Effective naman. So ayan itong isa guys. Mas makapal ang bulaklak. Ayan, ang dami. Diba? May pasuyan sa baba, pero tinaniman ko rin yung ano, Vietnam rose sa baba niya. As you can see. Thank you for watching. Magtanim-tanim kayo guys. Nakakaaliwalas sa uh, ating mata at magsisilbing stress reliever natin itong mga bulaklak na to. Ayan, nandito naman ako sa backyard guys. Nakikita nyo itong halaman na to. Ito guys, yung ating um, pambansang bulaklak sa Pilipinas, sampagita. Ayan, mabango ito guys. Tapos na yung bulaklak niya guys, as you can see. Natapos nang namulaklak, namatay na. And ito na rin yung aking papaya noon na punla ko. Malaki na sila guys. Ayan, dalawa sila. Ayan, sabi nila putulan mo daw. Bakit ko puputulan? Para magsanga-sanga. Eh, marami namang sanga-sanga yan dyan guys sa baba. Ayan, as you can see. Eh, ba't ko puputulan? Yun ang ano nila sa akin. Ayan, yung aking papaya. Dalawa. Thank you for watching. Ayan, good morning Karils! I-share ko rin sa inyo yung aking mga aloe vera. So ito guys, yung dating binili ko lang itong malaki na to. As you can see, ngayon, mga yan, anak-anak na lang mga yan guys. So ang bilis lum-, ano, dumami. So transfer, transfer ko na lang yan para ito, itong isang espasyo na to ay puro aloe vera. Ayan, ito lang yung mother na ano guys, binili ko noon. So now, ang dami nilang anak-anak guys. So ayan yung aking aloe vera. Thank you for watching, Karylle!
Ayan sa guys, yung aking Thai basil. Ayan, nakapagpa-deliver na ako dyan sa Pilipinas ito kay Ina. Ayan, tatlo sila. Ayan, ito rin ang lago oh, bago pa lang to. Bago is ibang ibang variety to guys. Yung ano ang bulaklak nito parang green. Ito yung lavender naman ang bulaklak niya. Ayan, thank you for watching. Ayan guys, yung aking basil. As you can see, ang ganda. Ang lago. Ayan, mayroon pang ano, honeybee. Ayan. Ang, ang bango nito guys, napakaganda. Ayan, share ko yung aking basil sa inyo. Tatlo tong paso na to. So, ayan itong isa guys. Mas makapal ang bulaklak. Ayan, ang dami. Diba? May paso yan sa baba, pero tinaniman ko rin yung ano, Vietnam rose sa baba niya. As you can see. Thank you for watching. Magtanim-tanim kayo guys. Nakakaaliwalas sa uh, ating mata at magsisilbing stress reliever natin itong mga bulaklak na to. Ayan guys, i-share ko lang sa inyo yung aking mga arugula. Malalaki na guys, oh. Pwede na nating harvestin. Ayan. Ayan. Ayan, diba? Ang gaganda oh. So maganda ang magtanim-tanim guys. Ayan, ang dami kong arugula. Very healthy to guys, high in antioxidant, um, high in vitamin A, C, K, folate, minerals, magnesium, potassium, and calcium. Ayan, so kumain kayo ng ganito guys, arugula. Ayan, thank you for watching. Ayan guys, ito naman yung aking twenty-one J bougainvillea. Dalawa ito para sila sa kabila. Ayan, ang ganda guys. Diba? Daming bulaklak. Diniligan ko siya ng vetsin. Effective naman.